I F M News.
Ipinamahagi na ng Provincial Treasurer's Office of Isabela ang eight hundred seventy-five na bundles ng election paraphernalia kahapon, Setyembre katorse, dos mil twenty-three, sa tatlumpu't apat na munisipalidad ng lalawigan. Ang mga materyales ay inilaan para magamit sa darating na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E na nakatakda sa ikatatlumpu ng Oktubre. Sa nakuhang impormasyon ng ninety-eight point five I F M Cauayan kay Ginang Maria Teresa Araneta Flores, ang Provincial Treasurer of Isabela, ang naturang election paraphernalia ay naglalaman ng election forms at election supplies, kabilang na dito ang mga ballpen, rubber bands, long bond paper, plastic security seal, ballot secrecy folder, thumb right taker, padlock with key at carbon paper. Nilinaw din ni Ginang Flores na kung sakaling kulangin ang mga ito sa isang barangay, hindi pwedeng basta na lang anya bumili sa tindahan ng mga election supplies dahil anya kailangang mayroong authorization galing sa election officer. Dagdag pa niya, ang Santiago, Cauayan at Ilagan ay direkta nang ipinadala ng COMELEC ang kanilang election paraphernalia sa kani-kanilang City Treasurer's Office. Narito naman ang naging pahayag ni Ginang Flores.
Pagdalo ho dito sa aming imbitasyon na maging present po kayo dito sa aming pag-distribute sa mga mga local treasurers, yung mga dumating sa amin na the election forms and supplies noong September nine. Pagkatapos po namin ma-assort, ito na, ready na ho para sa mga tesorero. Hindi lang ho ito yung huli. Actually, ito pa lang yung una. So, sa susunod po, uh, sana ho dumalo pa rin kayo. Ang inaasahan na lang ho namin at always na prayer ay sana ho maging uh, peaceful and orderly ang ating election. Uh, sana ho walang mangyari anumang karahasan dahil totoo tayo ho yung mga nasa frontline.
At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Rayward Mata para sa ninety-eight point five I F M. Idol mo sa balita, tugtugan at public service, Idol!
I F M News.